So, magandang gabi po sa inyo mga kapatid. Narito po tayo upang sambahin natin ang ating Panginoong Hesus sa buhay natin mga kapatid. So, narito po tayo upang ipaalala sa ating Panginoon na dapat natin gawin ang lahat kung tayo ay nanatili sa Kanya mga kapatid. So, ito po ay basahin natin sa salita ng ating Panginoon. Kaya ala-, kung alam po ang verse na to ay pwede natin basahin ang ating mga salita ng ating Panginoon mga kapatid. Sabi dito sa John chapter twelve verse forty-six, Ako'y naparito na isang ilaw sa sanglibutan upang ang sinumang sumampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Kaya yun ang sabi ng ating Panginoon mga kapatid. Yung kung tayo ay sumasampalataya sa atin, yung buhay natin sa ating Panginoon, ay hindi tayo manatili sa kadiliman mga kapatid. Alam mo kung bakit? Dahil, dahil kung, kung saan tayo may liwanag, doon tayo mga kapatid, dahil ang Diyos ay kasama natin mga kapatid. Dahil hindi tayo pinapabayaan ng ating Panginoon. Tayo ay nandyan na tinitibay tayo ng ating Panginoon, na binibigyan tayo ng kalakasan manatili sa Kanya mga kapatid. Kaya sa oras na ito ay pagpalain tayo ng ating Panginoon, o lagi naman tayo iniingatan ng ating Panginoon. Kaya sa buhay ng mga tao, sa buhay ng sa bawat isa sa atin na may pananampalataya sa Diyos ay, ay ginagawa ang lahat, na sinisikap ang lahat na nagmumula sa ating Panginoon. Kung alam ang patungo sa kaligtasan ay doon tayo mga kapatid. Kung sa liwanag din, doon tayo palagi mga kapatid. Huwag tayo manatili sa kadiliman dahil sumasampalataya sa, tayo sa ating Panginoon. Kaya sa oras na ito, i-bless kayo ng ating Panginoon. Lagi tayong patuloy sa Kanya. Kaya shout out sa mga naririnig dyan and God bless.